Ikaw nag-set-set ng swimming tapos ikaw hindi sasama?
Ay, pre. Bakit, pre? Ituloy ba?
Ang mo! Tuloy. Tatanungin mo kami kung tuloy, ikaw nag-set? Tapos ikaw hindi sasama?
Bakit?
Ang dami mo pang suggestion sa GC. Tapos ikaw to biglang hindi ka sasama?
Eh, nagkakagulo sa GC. Kala ko hindi tuloy. Pambira.
Nagkakagulo dahil sa'yo. Sasabihin mo, magsiswimming na tayo. Tara, set na tayo ng swimming, galawin niyo yung baso. Yung baso, basag na oh. Hindi pa rin ka matutuloy.
Naman tayo mo suggest!
Sorry, pre.
Aray ko!
Tayo, hindi ko naman alam eh. Tayo, that's sinabi sa akin.
Paano hindi mo alam? Di ba sabi mo, tara, ano tayo, mag-shoot kaya tayo ng swimming?
At saka may lakad.
Kasi ang init eh. Ano ngayon eh? Bakasyon. Tara, swimming tayo guys. Naggawa ka ngayon ng GC. Tapos hindi ka sasama?
Aray ko!
Aray ko! Aray ko <laughs> talaga. Tapos nagliblib ka pa sa GC, pa-importante ka. Tapos gusto mo ipabalik ka? Ang arte-arte mo. Hindi ka naman gwapings.
Pambira. Uy, grabe. Sorry ka. Sorry, pre. May lakad din pala ako.
O di ba, bigla kami lakad ngayon. Kami, naglib pa kami sa trabaho. Yung iba, oh, mas pinili pa to kasi minsan lang eh.
Oo eh, tara na bon.
Ikaw nagsabing minsan lang, tapos ikaw yung hindi sasama.
Grabe naman kaya.
Kulit mo din eh.
Ano?
Ano ba?
Ito, dala ako, sayang to.
Ano dala mo?
Sabaw.
Sabaw, ikaw.
Ay, yung paborito na request ko ah.
Oo.
Kanin, tapos ikaw. Ano? Ikaw, anong dala mo?
Ito yung request ko ah. Niluto niyo pala.
Oo.
Oo, niluto namin. Makasama ka lang, tapos hindi ka sasama. Panira ka, pre. Sa totoo
Saan naman tayo mag-swimming yan? Yung sa ano, na-request ko rin na ano, resort.
lahat naman ng suggestion mo, sinunod namin eh.
Tayo na doon pala, doon din. Eh kung alam ko na sasama sana ako.
Uy! Kasama kahit hindi.
Oo, pre, pasensya na pre. Ano ko yung pera na dala.
Hindi mawawala sa tropa talaga yung kupal eh.
Uy, grabe ka naman.
Ayan oh, yung nakatayo na yan, yung nakablock na yan.
<laughs> Grabe ka naman.
Ano, gusto mo ba sumama?
Pre, baka sa susunod na bawi na lang sa inyo.
Putang inang yan, bawal.
Wala na yan. Kaululan na lang yan. Isa na lang yan, malaking kaululan.
Nagalaw ko yung pera eh.
Aray ko.
Aray ko! Kunyari lang, ayaw na talaga sumama niyan.
Hindi, may babayaran din ako, pre. Pasensya na, pre.
Dapat hindi mo na sinet. Yun yung ano, yun yung nakakabanas eh.
Ay, hindi yung mali sa akin eh. Nag-set din ako eh.
Siniset-set mo tapos ikaw hindi makakasama. Kami to ngayong ano, kami tong walang kaalam-alam, kami pang nakasama. Iba talaga pag hindi pinaplano, natutuloy. Okay ba mga tropa?
Oo. Sabi niya pa, kukulayan.
Kukulay-kulayan na yung drawing na yan. Wala na yung drawing mo, pinulit ko na.
Ito, kumag.
Akala ko, pre, sure ball din ako eh. Akala ko sure ball na eh.
Surbol na kami, ikaw.
Kaya nga sinet ko eh.
<laughs> Wala ka talaga isang salita, pre, no?
Sorry, sorry, pre. Bawi na lang sa inyo, pre. Tayo na.
Tara na, pre, wala tayong mapapala dito.
Gusto ko talaga.
Huwag na sa susunod yan.
Sa susunod ha, pag nag-set ka, ikaw na lang maligo mag-isa mo. Maligo ka sa kanal, magpanggap ka ng daga.
Uy, grabe.
Tara na, pre.
Kupal.
Uy, grabe naman to mga to. Bawi ako sa inyo, pre. Ingat!
Kupal.
Tong na ako, gagi na.